Yun, so good morning kakwento. So yun na nga, nandito kami kay Kuya Ampin's Resort. Yan, napakalawak kakwento. Ay ano, Kuya Ampin's Campsite. Yan. Bakit campsite? Kasi ano siya, pwede naman siyang resort pero campsite daw yung pangalan nito eh. Ayan, nakita nyo, ayan. Wala masyadong, walang cottage eh. Table lang, ayan, may mga table, table doon, tapos table doon, tapos ayan, good evening kakwento. So yun, dito na kami ngayon sa Tanza, Cavite. Target location, Calatagan, Batangas. So meron na kaming pupuntahan mismo na beach resort doon sa Calatagan, Batangas. So i-check na lang natin mamaya kung ano yung meron doon. Tapos kinabukasan, syempre medyo gabi na. Hindi na natin ma-appreciate yung lugar. Mamaya, bukas itatakal natin kung ano meron doon sa lugar na ito para may share ko sa inyo kakwento. So yun. So ano muna, stop over muna, coffee. Ayun kakwento. So yun, keep on tuning kakwento.
Good day kakwento. So yun, naka-arrive na kami dito sa Calatagan, Batangas. So yung original plan na dapat pupunta namin resort, hindi kami natuloy doon. Ngayon lumipat kami dito sa feeling ko bagong resort. Ngayon aalamin natin kung gaano nakatagal to. Kasi medyo, ayan, makikita nyo, malinis pa yung lugar. Pero may mga ilaw na, tas may mga kuryente. Good thing. Yan. Tapos, sabi nung caretaker na nakausap namin is campsite daw to. Yun. So, ang pangalan ng campsite na to is Ampin Campsite. Yan. So, kaya may tent kami. Yan. Tent. So, ang entrance na binayaran namin dito is 200. Tapos yung tent pitching is 200 din. Yan. So, yan. Kita nyo, mismo tabi kami ng dagat. Napaka-solid. 5:30. So mamaya tayo mag-shoot ng area. I-share ko sa inyo kung gaano kaganda tong lugar na to. Ayan. So yun, keep on tuning ka kwento. So nagsiset up pa ng mga bagay-bagay si Tropang Marvin. Ayan. Bin, okay ka muna. <laughs> Then yung motor din napasok din namin. So wala rin kami binayaran na entrance ng motor na yan. Basta binayaran lang namin yung pinaka-entrance namin per head, tapos yung tent pitching, mga tent na pinasok namin dito. Yun, so good morning kakwento. So yun na nga, nandito kami kay Kuya Ampin's Resort. Yan, napakalawak kakwento. Ay ano, Kuya Ampin's Campsite. Yan. Walang cottage eh. Table lang. Yan, may mga table, table doon, tapos table doon. Tapos good for ano lang daw talaga to. Tent pitching, tas sa mga tent. Tas napakalawak ng place na pwede nyo pagtayuan ng mga tent nyo. Yan. Ayan. Tapos yung parking, naka-specialize dyan yung mga motor or sasakyan na dyan ipapark para at least medyo organize yung campsite. Tapos CR, merong CR doon sa pinaka-entrance nila. Punta kami ng bayan dito sa Calatagan. Bibili kami ng mga kain namin, lulutuin, mga pagkain namin maya-maya. So wala kaming dinala na kahit ano eh. So yun, tindahan, meron daw tindahan dito.
Pero syempre, kailangan magpunta kami ng palengke para ano, kompleto yung mga lulutuin. Mga ano, simple lang. Para at least mabilis-bilis lutuin. Tapos meron ding ano, environmental fee na kumbaga sinisingal or kinukuha yung manggagaling ng City Hall dito. Yun yung sabi nung nakausap namin. Tapos later, yan. Later kakwento, ito yung pinaka magandang pwede namin puntahan dito. Kakwento. Puntahan natin. Ayan. Mamaya, kasi nagsiset pa sila dun eh. Nagluluto pa sila. Ayan. Nagluluto sila dun ng pag-foods. Kasi namili na kami kanina. Ayun, pupunta kami dun. Ayan. Ayan. Doon sa may tulay na yun. Punta kami dun mamaya. So syempre, si-shoot natin yung pagpunta natin doon. Yan. Kung makikita niyo yung pinaka-background, grabe, napaka-solid. Ayan. Yung dagat dito, high tide pa yan eh. Kaya medyo nasa dalampasigan pa talaga siya. Pero mamaya, pag medyo low tide na yan, medyo impit na yung dagat dito. Tapos doon, pabandang kalagitnaan, medyo malalim na doon. Tapos kakwento, good thing dito, kasi yung ibang, ano eh, ibang campsite or ibang resort, walang kuryente. Dito may kuryente. Nakapag ano kami ng charge namin. Tapos may kuryente, kumbaga may sarili silang ilaw dito sa gabi. Ayun. Kaya goods, kung just in case na nalobat na yung power bank mo or kailangan mo na ng power, meron dito. May nag-offer sa amin isda. Anong isda yan?
Ano, mamaya-maya.
Mamaya. Dalagang bukid yan. And dito sa ano, sa kay Kuya Ampins, may mga ano dito, may mga nagbebenta ng isda. May mga pumupunta sa mga camping site or resort dito. Actually, naka ano na, meron ng tatlong pumunta sa amin. Yung isa nabila namin. Yan. So, just in case na gusto niyo mag-isda or kulang niyo yung pagkain niyo, yan, meron dito. May nakalagpas na kami dalawa. So, bumili na rin kami. Tulong na rin sa local dito. Kasi fresh na fresh din naman yung isda na ino-offer nila. Yan. Hey. Ano luto niya, pre?
Baka gawin ko siyang ano, bulalo.
Bulalo.
Sipsipin ba?
Eh.
Sisip-sip.
Yun, kakwento. So, shared experience. Grabe, napaka ano. Yung ano, pagod mo ng isang linggo, siyempre sa trabaho, tapos yung, kumbaga, hindi sa stress ka, kumbaga stress out, makikita mo ganyan kagandang view. Okay. Kaya ikaw dyan kakwento, at least bigyan mo ng break yung sarili mo. At least once a week. Or maybe mga ano, dalawang <laughs> beses sa isang buwan. Para at least medyo ano ba, pang refresh ng utak yan. Meron na. Check natin. Pang siyempre. Okay. So dito na kami sa tulay, kakwento. Oh, okay kayo ng aking dalawa. Solid oh.
Noah. Hindi na ako kay Gerald. Nakita na ako ni Eugene.
Hey. Grabe, lino ng tubig oh. Hey.
Yan nga kwento. So isa sa attraction dito, itong bridge na to. Ayan, solid. Nandito ako sa gitna oh. Out of this world. Ayan. Ganda. Hey. Yung mga kwento. So nandito na kami sa dulo nung pinakatulay. Ayan. So, ito na. Ah, solid. Haba ng tulay na to. Para siyang may dalawang stop eh. Isa dito, tapos doon, gitna. Tapos yan yung mga resort or camping sites na makapalibot dito sa dagat ng Calatagan. Ayan. So yun, naka-reside nga kami doon kay Kuya Ampin's Campsite. Grabe. Kaya kakwento, bigyan mo ng break yung sarili mo. At least once or twice a month or a week. Solid oh. Ang kakwento. Bagsak na mga kasama ko. Yun, nakausap ko yung ano, yung di natin sure kung caretaker or yung owner. Yung ano, kasi papansin nyo, wala talagang ano dito, wala talagang cottage. Kumbaga may ano, may table lang talaga. Ang pinaka-available lang talaga dito kasi nga campsite, ang pinaka ginagamit lang talaga na hindi dito is tent. Ngayon, kung meron nga kayo dalang tent, may entrance na talaga yun na 200 pesos. Tapos kung wala naman kayong dala, may pinaparentahan sila na tent. Which is nagkakahalaga ng 500 to 600 depende dun sa size ng tent. Ngayon, meron din naman silang yung table, bawa wala kayong table, may pinapahiram sila na table. So baga para sa akin, ito na siguro yung pinaka-affordable na campsite na napuntahan ng inyong kakwento. So ang entrance 200, kung may tent kayo na sarili 200, so gastos na ano 400. Ayan. So time ngayon, mga alas 3. So yung kaninang shoot natin, medyo mataas yung tubig. Tignan niyo na ngayon. Nag-low tide na. Ayan. So ganitong oras talaga naglo-low tide daw talaga dito. So natulog tayo eh. Pagising natin ganito na yung itsura ng dalampasigan dito. So maya-mayang gabi or pahapon, paggabi siguro doon na yung mag-high tide dito. Yan. Pero solid pa rin nga kakwento yung view. Yan. So try natin pumunta doon sa dulo.
Ang kakwento nga pala, isa pa, meron naman tindahan dito. Kaso siyempre medyo di kompleto, just in case na wala kayong dala tulad namin, as in wala kaming dalang na kahit ano. Namili na lang kami doon sa pinakabayan nila. Lapit lang naman. Kung mumotorin lang naman, iitok lang naman mga siguro mga 5 to 10 minutes, ganyan. Malapit lang rin naman. Para at least kompleto yung mabibili nyo para at least wala nang problema. May tindahan naman, yung mga basic needs lang talaga. Yellow meron, ganyan. Tapos yung iba pang mga basic needs ng mga campers. Yan. Yung ang kwento. So dito na mag-end yung kwento natin. Dito sa <clears throat> Kuya Ampin's Resort, ay Kuya Ampin's Campsite dito sa barangay Bagong Silang, Calatagan, Batangas. Isa sa solid na beach camping site na napuntahan ng inyong kakwento. So yun, thank you, thank you kakwento sa still na nandyan pa rin na nanonood. Ngayon kakwento, kung ikaw pa rin na hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, huwag mo nang kalimutan na i-click yung subscribe button, i-click mo na rin yung notification bell para syempre updated ka sa lahat ng biyahe natin kakwento, sa lahat ng kwento natin kakwento. Yun, so thank you, thank you kakwento. So ingat palagi.